Dahil unang pagkakataon kong pumunta ng Maynila, may kaba rin akong nararamdaman. Lalo nang ang kaibigan ko ay hindi raw makakasundo sa akin. Gawa ng may emergency siya sa trabaho at ayaw siyang payagan ng boss niya. Naupo na lang muna ako sa sementong upuan sa mismong gilid ng exit na aking dinaanan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Kung doon na lang ba ako magpalipas ng umaga, hintayin matapos ang aking kaibigan sa kanyang duty, o sumakay na lang ng taxi patungo sa kanyang narentahang flat. Ang mga narinig ko kasing sabi-sabi ay marami raw mandurukot sa Maynila. Maraming siraulong taxi driver. Maraming manloloko. Nasa ganun akong pagkalito kung ano ang gagawin noong biglang nagring ang aking cellphone. Tiningnan ko ang number ngunit hindi ito pamilyar sa akin. Ngunit sinagot ko pa rin. Hello? At doon lumakas ang kabog ng aking dibdib noong narinig ko ang boses sa kabilang linya. Boses ito ni Simon. Tol, saan ka ngayon? Pakiwari ko ay tumatalon-talon ang aking puso sa narinig. Nabigyan ng pag-asa. Sa Manila na, ang sagot ko. Alam ko, ang ibig kong sabihin, nasa airport ka pa ba? Ang sagot nito. Ah, oo. At gusto ko pa sanang sabihin na wala akong sundo upang kahit papaano ay may nasabihan ako. Ngunit hindi ko na itinuloy. Nahiya pa kasi ako. At isa pa, alam kong wala rin siyang maitutulong gawa ng nasa malayo siya at malay ko rin ba kung may concern pa siya sa akin. Saang banda? Ang tanong niya. Nagulat naman ako sa kanyang sinabi at lalong lumakas ang kabog ng aking dibdib. Nalito kung ano ang ibig niyang sabihin. Di ko tuloy maiwasang mangarap na baka sinundan na niya ako o may teleseryeng palabas na mangyayari sa akin.
Dito sa exit, sa gilid, may sementong upuan. Ang sagot ko. Okay, hintayin mo dyan ang aking kambal. Sunduin ka niya. Ang sagot nito. Mali na naman ako. Hindi na ako natuto. Ang sabi ko sa sarili ko lang. Ngunit nalito rin ako sa narinig dahil simula pa noong naging magkaibigan kami, wala naman siyang binabanggit na kambal niya. Bagamat alam ko hiwalay ang mga magulang niya at ang kanyang ina at isang kapatid na lalaki ay nasa Maynila. Kung kaya naman minsan ay binibisita niya sila. May kambal ka? Ang tanong ko. Oo, at tinawagan ko. Nasabi ko, patungo ka ng Maynila at tutulungan ka niya. Sagot nito. Talaga? Ang sagot kong tuwang-tuwa sa narinig. Itatanong ko pa nga sana kung napatawad na niya ako, ngunit pinatay na niya ang kanyang cellphone. Kaya wala na akong nagawa kundi ang maghintay. Maya-maya lang, may dumating galing sa loob ng airport. At kahawig na kahawig talaga niya. Hi! Ikaw ba si Mark? Ang tanong nito. Oo, ako nga. Ikaw ang kambal ni Simon? Ang sabi ko naman. Oo, ako. Tawagin mo na lang akong Matt. Sabay abot ng kamay niya upang makipagkamay. Tumawag kasi si Simon, hindi mo raw kabisado ang Maynila. Kung kaya, eto, at your service ako ngayon. Ang sagot nito. Para akong nakuryente noong naglapat ang aming mga kamay at nag-handshake. Parehong pareho talaga sila. Pati ang dimple sa kanyang dalawang pisngi. Ang mapuputi at pantay na mga ngipin. Ang hikaw sa kaliwang tenga. Ang pagkakaiba nga lang, may buhok. Medyo mahaba kasi ang buhok ni Simon. Ngunit si Matt, yung tinatawag nilang semi-kalbo. Bagay din naman sa kanya.
Naka-faded na maong siya na may butas-butas na tuhod. Naka-body fit na t-shirt. Astig din ng forma. Hindi kaagad ako nakapagsalita. Na-mesmerize ba sa kanyang angking kakisigan. Clone na clone silang dalawa ng kambal niya. Pakiramdam ko tuloy, nasa harap ko lang si Simon. May dumi ba sa aking mukha? Ang sambit niya sabay bitiw na isang nakakabighaning ngiti. Nung hindi ako nakaimik at nanatiling nakatitig lang sa kanya, at sa ngiti niyang yon, para akong nasa kalangitan. Kilala ko ang ngiting yon. Ang ngiting kagaya ng kay Simon. Ang pamatay ng ngiting kung saan kapag nakita ko sa kanyang mga labi, ay para akong aatakihin sa puso sa sobrang sarap na pakiramdam. Yun ang pinakagusto kong tingnan sa kanya, ang kanyang mga ngiti. Hoy, magtititigan na lang ba tayo? Ang sambit niya. Ah, ang gulat ko ring sagot. Bakit ka pala galing sa loob? Diba dapat ang mga sumusundo ay galing sa labas? Ang lumabas na tanong sa aking bibig. Dito ako sa loob nag-work. Isa akong immigration official na nagche-check sa mga incoming passengers galing sa ibang bansa. Off duty na ako nung tumawag ang utol ko. Ang sabi nito. Mahaba-haba rin ang pinag-usapan namin. Ah, ganun ba? Salamat. Nag-abala ka pa talaga. Ang nasambit ko na lang. Okay lang yan. Utos ni utol kaya okay lang. Oh, tara na. Ang sabit nito at sumunod na ako sa kanya. Pumara siya ng taxi at sumakay kami. Wala pang twenty minutos, huminto na ang taxi. Hindi ko alam kung anong lugar yon, ngunit nagtaka ako dahil sa isang hotel pala kami bumaba. Sumunod na lang ako. Hindi na ako nagtanong. Naisip ko na baka malayo ang bahay nila kung kaya doon niya ako dinala. Halos hindi kami nag-uusap. Nagkahiyaan ba? Hanggang sa inihatid na kami ng bellboy sa aming kwarto.
Maganda ang aming kwarto. Twin bed ito at maganda ang mga muebles. Sa tingin ko, kung hindi four stars yun, five stars siya. Agad siyang tumawag sa food service at nag-order ng pagkain. Habang hinintay namin ang pagkain, naligo ako. Nung natapos na ako, siya naman ang sumunod na nag-shower. Dumating ang pagkain at may kasama pang labing dalawang beer. Tapos na rin siya sa kanyang paliligo. Bagamat malamig ang aircon, nanatiling nakatapis lang siya ng tuwalya. Maganda ang kanyang katawan. Halos pareho talaga ng kay Simon. Hindi ko alam kung may underwear siyang suot sa ilalim ng kanyang tuwalya. Gustuhin ko mang pagpantasyahan siya. Hindi maiwaglit sa isip ko na utol siya ni Simon at nagsisi na ako sa aking ginawang kahalayan sa kanya. Ayokong simulan ang buhay ko sa Maynila ng isa na na namang pagkakamali. Inilatag na namin mga pagkain sa isang mesa at doon kami kumain. Hindi pa rin kami nag-imikan. Nahiya kasi ako. Sa isip-isip ko lang, malamang napagkwentuhan na nila ang ginawa ko sa kambal niya. Hindi ko lang din alam kung bakit tila nahihiya siya magsalita. Siguro, nakiramdam lang siya sa akin o sadyang mahiyain lang siya. Nung tapos na kaming kumain, nagsimula na kaming uminom. Ganun pa rin. Parang ibang tao talaga kami. Naisip ko tuloy kung maluwag ba sa kanyang kalooban na sunduin ako sa airport. At ang hotel, ang mahal siguro ng bayad niya doon. Halos maubos ko na ang pang-anim na beer ko. Nung nagsimula na siya magsalita, medyo lasing na ako noon. Mark, may sinabi si Simon sa akin na iparating ko raw sa'yo. Ang sambit niya na ang boses ay halatang lasing na rin. Ano? Ang excited ko naman tanong. Sorry raw sa pagiging matigas ng kanyang puso sa hindi pagpapatawad sa'yo. Napatawad ka na raw niya.
Ang sabi nito. Mistulang nawala ang lahat ng aking nainom sa aking katawan sa mga narinig. Talaga? Ang sagot ko, at hindi ko namalayang tumulo na pala ang aking luha. Oo. At may isang bagay pa siyang sinabi. Hindi raw siya ang nagpakalat sa chismis. May hidden camera raw na inilagay sa kwarto ang anak ng may-ari ng boarding house. Siya ang nagpakalat sa chismis. Ang sabi nito. Kaya pala, ang bulong ko. Ang buong akala ko ay siya talaga ang nagpakalat ng chismis. Tinitigan ko si Matt. Nahiya ako, Matt, sa mga ginawa ko sa kambal mo. Kung kaya ako umalis. Ang sabi ko, first time mo bang gawin yun sa isang lalaki? Ang tanong nito. Tumango ako. Ako, hindi ko pa naranasan na makipag-niig sa kapwa lalaki. May nag-attempt pero hindi ko na-enjoy. Tahimik. Mistulang hinataw ng isang bote ang aking ulo sa narinig. Hindi ko alam kung nagbibiro ba siya o iniinsulto lang ako. Hindi ko rin alam kung ano ang ibig niyang tumbukin sa kanyang sinabi. O baka sinubukan lang niya ako. Tumayo siya, tinumbok ang isang kama. Tinanggal ang tuwalyang nakatapis sa kanyang bewang at saka humigang nakatihaya. Tiningnan niya ako. Halika! At sabay abot ng kanyang kamay sa akin. Nakakabighani ang kanyang anyo. At ang mapanukso niyang tingin ay mistulang umalipin sa aking pag-iisip. Nakikita ko si Simon sa pagkatao niya. Ramdam ko ang matinding pagnanasang gumapang sa aking kalamnan. At walang nagawa ang aking katawang lupa, kundi ang magpaubaya sa tawag ng pagnanasa. Tumayo ako at parang napasailalim ng hipnotismong tinumbok ang kama niya. At sa pagkakataong yon, ginawa ko kay Matt ang ginawa ko sa kambal niyang si Simon.
Maaga akong nagising kinabukasan. Himbing pa rin natutulog si Matt. Walang saplot ang kanyang katawan. Ang isa niyang kamay ay nakalingkis sa aking katawan. Hinawi ko ang kanyang kamay at nagising siya sa aking galaw. Uwi na ako, Matt. Sigurado akong naghihintay na si Simon sa akin. Itutuloy namin ang plano namin mag-proceed ng M A in Business Management at magsisimula ng negosyo. Ang sabi ko, sasama na ako. Gusto ko ring makita ang aking kambal. Ang sagot nito at sumama siya sa akin. Habang nasa eroplano kami, muling bumalik sa aking isipan si Simon. Naalala ko pa ang gabi kung saan ko ginawa ang kakalayan sa kanya. Sariwa pa sa aking isip ang lahat. Nakatatak pa sa aking isip ang nunal na kasing laki ng butones sa dulo ng kanyang pagkalalaki. Tandang-tanda ko pa ang hugis at haba ng peklat ng operasyon niya sa appendicitis sa baba ng kanyang tiyan. Lahat ng yon ay nakita ko rin sa katawan ni Matt. At muling nanumbalik sa isip ko ang isang bagay na sinabi niyang gagawin kapag gumraduate na siya. Magpapakalbo ako, tol. Sa araw mismo ng ating graduation. Inilingkis ko ang aking kamay sa baywang ni Matt. Isinandal ko rin ang aking ulo sa kanyang balikat. Salamat sa lahat, ang bulong ko. Lumingon siya sa akin. Binitawan ng isang nakabibighaning ngiti. Napako ang aking paningin sa kanyang mga labi. Kilala ko ang ngiting yun. Isa lang ang tao sa mundo na nagmamay-ari ng ganoong klaseng ngiti na nakapagbibigay ng ganoong katinding kalampag sa aking puso. At iyon ay si Simon.